What's up mga parts? Welcome back to YouTube channel. Ito, may gagawin tayo ng stand fan. Kakabit lang tayo ng switch. Kasi wala tong switch. Itong gagawin natin. Kasi matagal na tong walang switch. Tapos ngayon, hindi na rin to gumagana. Kaya buksan muna natin. Kapalitan na rin natin to ng bushing. Tsaka switch, lagyan natin ng switch. Ito yung ginawa ko dati na walang switch. Nirekta ko lang. Ngayon, babaklasin muna natin kasi titingnan din natin yung ano niya, bushing. Kasi maganit siya. At umuugong lang. Hindi ko na tinisting kasi tsaka mamaya makikita natin kung paano, anong sira. Baklasin muna natin dito. Bubuksan muna natin. At shoutout pala sa aking mga viewers dyan at sa mga idol ko. Si Idol Inting Butingting, Kois Repair and Tutorial, kay John P. Technician, kay sa lahat ng nanonood ng video. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga laging nagko-comment. Ito guys, mayroon na tayong kapasitor. Baka sira ang kapasitor, maghanda na rin tayo. Bushing, papalitan natin. Ito yung switch na luma, second hand na to. Ayan, tinanggal ko lang to sa electric fan na sira. Ayan, may mga wire pa to. Ayan, may mga tirang wire pa. Tatanggalin na lang natin mamaya yan pag kinabit na natin. Hinangin din natin dyan. Ayan na, nabaklas ko na. At magpalit na rin tayo ng bushing. Babalik na natin. Yan na, buksan na. Lagyan muna natin ng langis. Ayan.
Hindi pang makalimutan yung lock sa loob. Saka lagyan natin ng bolt and nut para yan ang iipit, ganyan, para maganda yung lapat, hindi siya maluwag. Ganito, madali lang magkabit, pero mag-ingat din tayo sa kanyang lock kasi napuputol yan pagka panay baklas. Ayan, higpitan muna natin, pero alalay lang. Saka natin pukpukin ang kanyang mga lock. Ayan, tinutupi lang. Pagka mahigpit na, okay na yan. Ayan, tanggalin na natin to. Tsaka bubuuhin na natin. Ayan, ayos na. Tsaka itong shafting guys, makikita mo ngayon ninyo ito ngayon na may tama siya. Malaki ang tama. Kasi yung tinanggal ko yung bushing niya, may daming daming gasgas, kumakayod na yung kanyang shafting ito. Sa likod banda. Ayan, nililiha ko na muna. Sinusubukan ko baka matanggal pa, pero palagay ko hindi kasi malalim yung kanyang pagkakain, pagkasira. Malalim. Ayan. May bakat pa rin, oh, kahit niliha na. Ang gagawin ko dyan mga parts ay pukpukin ko lang paabante para yung bushing hindi tatama dyan sa malalim. Uurong siya ng kunti paabante para iwas dun sa may tama yung bushing. Ayan, ganyan, no. Ayan, tatama yan sa bushing sa bago natin kakabit. Masisira din yan, hindi rin aandar yan. Kasi may clearance na siya. Kaya ang gagawin ko dyan, pupukpukin ko yan paabante. Yan, ito yung sira, oh. Pukpukin natin yan paabante para lumayo. Okay lang naman umabante ng konti yan sa harap. Ayan na, kabit na natin. Lagyan muna natin ng langis. Yun, suwabe.
Lagyan ng langis pareho para dumulas. Pati yung foam, lagyan din natin para tumagal. At sabay ikabit na natin. Ayan. Lagyan na natin ng bolt. Ganyan lang pag-repair guys. Very, very easy. Testing-testing ko lang. Kasi medyo umano, kumalit, pero konting pukpok lang yan, luluwag na yan. Ayan o, maluwag na o. Pukpok na yan eh. Kaya kabit na natin ng ating switch. Oh. Ayan, yung isang linya niyan guys, yung blue. Yan ang sa ano, galing sa power cord. Tapos yung tatlo naman yung galing sa motor. Pagkabit niyan guys, yung tatlong dikit-dikit na terminal ng switch, yan ang kakabit yung tatlo. Puti, itim, pula. Yan. Kasi yan ang speed 1, 2, 3. Ayan, nakakabit na. Hindi ko na nabidyohan kasi hindi pala na-play yung video kung kinabit ko yan. Pasensya na mga parts. Ayan, naikabit ko na. Yung blue nasa hiwalay na terminal. Tapos yung tatlo, yung dikit-dikit na terminal, yun ang sa speed, yung 1, 2, 3. Puti, itim, at saka pula. Ganun lang yun. Saka ilagay na natin dito. Ayan na guys, nakakabit na. Hinangin lang natin itong dugtungan para maganda ang kapit. Sabay testerin natin to. Pag mahinang na natin itong dugtungan na to. Ayan, testingin muna natin bago testerin muna natin bago natin testingin kung walang short. Lagyan natin sa ohms. Ayan, 20K ohms.
So, by switch natin, ayan, merong reading. Ibig sabihin, ayos to. Ayan, number 2. Ayan. 40, 39, 36. 36 yung number 3. 40, 39, 36 ang reading. Kaya okay na to. Pwede na testingin. Pero pagkatapos natin testingin, bubuuhin na natin to. Ayan, malakas. Ang palatandaan sa motor guys na okay, yung hindi siya mapipigilan. Ayan, no? Hindi mo mapipigilan. Kahit hindi mo na testirin, sa pag-ikot niya, pipigilan mo, ay hindi napipigilan. Ayos yan. Ayan, ayos na. Bubuhin na lang natin to. Ayan na mga parts, buo na. Nakalagay na rin yung switch. Tinitesting na natin to. Bilis. Successful lang ating ginawa. Ayan, switch lang ang nilagay natin at saka bushing. At saka maraming salamat mga parts sa panonood sa aking video. Ayan, okay, okay na ito. Sana po ay hindi po kayo magsawa sa aking mga paulit-ulit na video. Puro electric fan na lang. Ayan guys, kasi electric fan naman talaga ang ano natin dito, content. Maraming salamat po sa iyong panonood.